Ito guys, yung tira ni J B Sukal sa siyete. Tingnan nyo guys, madali na yan, di ba? Ayun oh, kumanto. <laughs> Ang sakit naman nun. Pang ano na sana yun, pang all. May sablay pa pala yung ganong tira. Anong nangyari kay J B Sukal? Wala na yata tong focus sa pagbibilyard. Iba na yata ang binibilyard. Dati nung bata pa to, wala na yun, shit na yun. Ano na kaya nangyari kay J B Sukal? Yan, Jed Bata, tira siyete, pasok. Ito. Ano kaya yung prepare gagawin niya? Uy, malakas! Malakas, pantay. Kaya kaya to ihulog. Tingnan natin guys, magaling to sa pina eh. Pwedeng ipusta dito yung lola at lolo natin para dumami. Ayun! Napakagaling naman talaga ni Jed Bata. May code name na to. Jed Bata, aka The Sniper. Ayun, panalo na naman.